To what extent will you pursue yung accountabilities naman ng lawmaker proponents, first on the Senate and first and, and secondly in the House? Kasi nga po, ah, yun yung yun na lang ang kulang. Ah, alam na natin yung ah, modus, alam na natin yung mga kasabwat doon sa alleged kasabwat doon sa D P W H, sa contractors. Um, yung accountability direction is towards na doon sa uh, mga lawmaker proponents. So are you going to, number one, open the uh, records of the BICAM to know who are the proponents? And number two, uh, will you be recommending cases um, against fellow lawmakers, whether senators or congressmen?
We will always be guided by evidence. Ano? Kilala niyo naman ako, R J, ano? Mm-hmm. Kung masagasaan, masagasaan. Walang dapat santuin. Kasi kung meron tayong pagtatakpan, bakit pa tayo nag-iimbestiga? Mm-hmm. Bakit pa tayo? Although, uh, in aid of legislation, pero meron kaming uh, isi-share namin sa executive branch, no? Whatever uh, pieces of evidence na mag-gather para magamit, ma-put into good use. And again, uh, yung pupursue namin yung sa W J, yung lumabas sa pagdinig na uh, allegation ni Brice Hernandez na di umano, yung W J uh, mag-, magdadala o magdi-deliver ng obligasyon. Pag sinabing obligasyon, ito na nga yung lagay, di ba? Mm. So pupursue namin yon, and as we, again, as we speak, meron kaming uh, video footage ng uh, C C T V, C C T V footage na dumalaw dito talaga yung W J. Uh, ang pangalan yata Mina, no? Ipapatawag namin yon.
Mhm.
Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office, at sino yung kinausap niya, para maliwanag whether or not <clears throat> staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung uh, kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit nagpunta rito yung W J?
Mhm.
And kung idudugtong mo, lawyers call this circumstantial evidence, di ba?
Mhm.
Na although walang, kung standalone, wala siyang, uh, wala ka makoconclude.
Mhm.
Pero kung may alegasyon na merong uh, mambabatas o merong staff ng Blue Ribbon, <coughs> staff ng Senado, na sinasabing i-deliver yung obligasyon, pagkatapos napunta pa rito, August nineteen yung petsa nung dalaw ng pagdalaw.
Mhm. Mhm. This year, sir.
And we found out also, this year, twenty twenty-five, recently lang, and we also discovered, kasi pinatingnan ko agad, kasi binanggit ni Brice Hernandez, exact amount, ano, nagbagsak di umano, and I'm saying this, this is just an allegation, di umano ni Senator Estrada sa Bulacan, do sa first, uh, sa first district man kung saan.
Hmm. Mhm. Mhm. Mhm.
So pinacheck ko agad sa General Appropriations Act kung meron bang uh, insertion na nagkakahalaga ng three hundred fifty-five million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one.
Mhm.
Meron talaga insertion na wala sa House version, Pero lumabas ito do sa by, after BICAM.
Senate. Ah, BICAM. Ah.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert. Now, we would like to find out kasi alam nyo naman yung kalakaran sa budget deliberation dito. Hindi mo pwedeng matukoy. Ito nga yung lagi kong pinaglalaban na identify natin kung sino yung proponents ng mga amendments.
Mhm.
Kasi kung walang, uh, walang record yon, paano matutukoy kung sino yung legislator, congressman man o senador na nag-insert o nag-amend?
Mhm.
Walang record eh. Ang record lang dito is a piece of paper, whether toilet paper or yellow pad or, uh, or uh, yung stationery, minsan doon lang sinusulat. Ang may hawak nito, yung chairperson ng Finance Committee or yung Appropriations Committee ch- chairman.
Uh-huh.
Now, kung merong confirm na na merong three hundred fifty-five million pesos mm. na talagang <clears throat> na-i, uh, na-i-allocate, no, para sa Bulacan.
Allocate. Uh-huh.
And we went further, meron ng limang projects identified na na-award na, no, out of the three hundred fifty-five million.
Mm.
Now, my team uh, or my teams are checking kung ano yung status ng mga at least five projects na yon na hindi pa namin alam yung amount.
Mm. Mhm.
Madali makita yon kasi nasa website naman ng D P W H.
Mhm.
At titingnan namin sa ground ano yung status kasi baka pareho noong sa SIMS at saka sa I M na isang litrato lang yung ginamit na hindi gumagalaw yung, yung dalawang tao, no?
Na-ghost. Mhm.
So, titingnan natin yung pat-, kasi kung gano'n ang pattern sa First District Engineering Office ng Bulacan, posible na gano'n din ang ginawa dito sa, kasi hindi pa naman sila na, nabubuko ng Mayo eh.
Mhm.
Di ba? Ngayon lang naglabasan ito. Kung magre-remedyo naman sila, kaya I'm free to announce it to you, hindi nila kayang gawin yung kung halimbawa naghahabol sila.
Mhm.
Ay, subukan nila yung two days na makasingil sila ng forty-six percent. No? Hindi kaya yon physically.
Mhm.
That's a physical impossibility. So maghabol man sila, eh, kaya naming unahan, ika nga, kung ganun din ang pattern.
Mhm. Mhm.
Po ba ang Senado and can we ask for a copy?
Not yet. Ako, hindi ko pa rin nakita. It was just reported to me.
Mhm.
Bago ikaw, R J, ako muna.
Uh-huh. Pero invited siya sa next hearing, sir. So, sa,
Uh, papasupina ko yung ano, yung, uh, yung in charge sa C C T V rito. Para siya yung mag-testify na actually on this date, on this, at this time, eto yung, hindi, makikita naman sa C C T V yun eh.
mm, kung saan pumunta. Mhm.
Pero mas mainam na yung, uh, formally i-testify noong mismong operator ng C C T V kung saang opisina, kailangan yun eh. Kasi kung C C T V alone, hindi mo mapagsalita yun eh.
Mhm.
Pero may initial info kayo, sir, kung kaninong office ng senator?
Meron, pero hindi validated eh. Kaya mas magandang uh, tingnan na muna.
Sir, uh, will you be um, like uh, inviting yung mga...
Pinasecure ko na yung footage. It's a good thing that it happened uh, last August nineteen.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ang lifespan ng footage, isang buwan eh.
Yes.
Mm.
Kung inabot tayo halimbawa September twenty ngayon, hindi na natin na, burado na yon.
Wala na. Mm.
Sir, ipapatawag niyo rin po ba yung past uh, chairman ng uh, A P R O or ng finance?
Mm.
Uh, interparliamentary courtesy.
Uh,
No?
but, but yung finance at least, kasi senador
Uh,
Kung wala na.
naman.
papakiusapan natin si Senator Grace Poe para ma-identify kung saan or kung sino yung nag-insert ng three hundred fifty-five million na yun.
Oho.
Kasi establish na natin na sa either sa Senate version or sa bicameral, sa bicam, lumabas bigla yung, kasi wala sa N E P, wala rin sa G A B o sa House G A B, ano?
Mm. Mm.
So, ganon.